Ayan guys, yung ating shrimp guys, for buttered shrimp.
Oh, init na to.
Iluluto natin ngayon.
Butang ko na eh.
So, ayan, wag na nating patagalin. Let's go! Ito, tatayo.
Sabi liwat lang.
Ayan, nilagay na natin yung ating bawang guys. Ayan. Ayan na muna na.
Wow, wow.
Ayan.
May butter.
Yes, merong butter. Merong butter. Ayan. Ilagay ito.
Yeah.
Ayan guys, medyo mapula-pula na ating ating garlic. Ilagay na natin yung ating shrimps. Ayan, wow. Yummy. Ayan. And halo-haloin natin. Halo-halo. Hindi nakita ng video.
<laughs> Someone's jump, guys.
<laughs> Somebody's jumping.
<laughs>
Woo! Ayos!
Gusto pang tumakas ng ano, pasayan.
Tatakas pa sana yung isa eh. Hindi tayo may takpan mo.
Ang
Takpan.
takpan. Ang ano to lang yaka.
Bilao.
Hindi ano yaka rice cooker.
<laughs> Pwede man. Luto na itong karnitan, bro.
I-post ko na na eh.
Tapos na yun. Sige.
Dahil makutupi ini.
Hindi na.
Ayan, takpan muna natin guys.
Hindi lang pagkabot.
Para bumula ang ating shrimps.
Mga tunga lang.
Ayan, tatanggalin na natin yung takip. Ay, wow, nagmula na siya. Ayan, lalagyan natin ng Sprite. Ayan, Sprite.
Huwag mo tanggalin yung taklob. Sprite daw guys. Pero wala naman nakalagay na Sprite.
Walang pangalan.
Baka
<laughs>
langgaw yan guys.
Ayan. Wow. Ayan, so hayaan natin siya mag-submerge dyan sa Sprite. And then, tatakpan natin ulit. Ayan, hayaan lang natin dyan. Ayan, kumukulo na siya guys. Umaapaw na yung tube, yung kanyang ano, sabaw. So, ano na lang natin. Ganyanin na lang natin, no? So, hintayin na lang natin na siya ay mag tuyo. Pag matuyo na siya, ayan. Mag-i-evaporate lang yung ano dyan, kanyang mixture. Ayan guys. Hayaan lang natin muna ng mga ilang minutes. Okay? So, ayan. Ang ganda. Ang ganda talaga ng ating kwan, mixture. Wow. Yan oh. So mamaya lutong-luto talaga yan, guys. Wow, sarap. Excited na si ma'am. Ayan. Ayan guys, konting-konti na lang. At maluluto na ang ating buttered shrimp. Ayan.
Kunti na lang, may sumsuma na tayo guys. 4 minutes na lang.
Pulutan daw, pulutan. <laughs> Konting-konti na lang, matutuyo na. Ayan guys. Ayan guys, konting paghihintay na lang at maluto na yan siya.
Ano ba ako na panaksan kayo?
Ayan, ilang, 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 ilang minutes na lang. Mga 2 minutes, okay na yan. Pwede na natin iserve ang ating buttered chicken. Ay, buttered chicken. Buttered shrimp pala.
Butter chicken. Sige, na na.
Oh, <laughs> buttered shrimp. Ayan guys, thank you so much guys for watching.
Okay na, okay na.
Bye!
Ay, mga abot mo.